Uy, tingnan nyo! Bench warmer na naman si Kiko. Wala pa ring cellphone, pre, parang ghost mode sa lahat ng G C. Bro, patingin nga ng wallpaper mo. Ay, oo nga pala, wala kang phone. I-video natin to, oh. Hashtag Stone Age Kid. Mga bata, anong kaguluhan yan? Boses ng gurong papalapit mula sa dulo ng pasilyo, ang takong ng sapatos na ikumakalansing sa kahabaan ng sahig kung saan naglalatag ang parisukat na anino ng araw mula sa bintana. Ngunit bago pa sila sindakin ng tingin ng guro, nagtawanan na ang tatlo, sabay tutok ng kani-kanilang telepono sa nakayukong binatilyo sa dulo ng mahabang bangkong kahoy. Payat, magulo ang buhok, nakasuot ng kupas na asul-abong polo at malinis ngunit lantadong pantalon ng uniforme, pawing pambalanse ang paa ang lumang tsinelas at ang dalawang kamay ay magkakabit sa pagkakaiti ng mga tuhod na parang nilalamig. Ang buong pasilyo ng lumang gusali, pader na naninilaw sa katandaan, corkboard na puno ng gusot na anunsyo at nakapaskil na Science Fair Friday, hilera ng mga silid-aralan sa magkabilang dulo at isang mahaba at makitid na bintanang may pihitang metal ay rumirehistro ng isang eksenang kilalang kilala sa eskwelahan.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Tatlo o apat na tawa sa harap, ilang pabulong na sutsot sa likod at isang nakatungong tahimik na hindi makapagsalita kahit man lang pwede bang tigilan niyo. Sige na Kiko, swabing bulong ng nasa gitna. Like mo naman tong video namin. Promise, viral ka! Walang imik ang binatilyo. Hinihigpitan lang niya ang pagkakakuyom ng kamay. Pinagmamasdan ng alinsangan ng araw na bumabagsak bilang hugis parihabang liwanag sa maruming tiles. At sa pagitan ng ingay ng tawa at yabag, isa lang ang maririnig mo mula sa kanya. Isang mahinang hininga na para bang pinipilas ang makapal na hangin ng hiya. Kung tatanungin mo si Kiko kung bakit wala siyang cellphone, hindi niya agad sasagutin ng hindi ko kayang bumili. Bagkus, ikukwento niya na minsang nagkaroon siya, isang second-hand na unit na binili ng ina mula sa sanglaan, pero nang biglang nagkatrangkaso ang nakababatang kapatid at kailangan ng gamot at pamasahe papuntang R H U, ibinenta nila iyon kinagabihan at siya mismo ang naglakad sa may palengke para makipagtawaran sa tindero.
Pinanood niya kung paanong inilapag sa basang lamesa ang piraso ng sariling mundo, kung paanong sinukatan at hinawakan at kung paanong pinalitan ng tatlong kulubot na sanlibo at ilang tig-iisang dalang papel na amoy suka. Nang gabing iyon, habang tahimik na dumadaing ang palahaw ng kulambo sa kwarto nilang magkakapatid at ang ina ay nakaisang tupi sa sulok, binabantayan ng lagnat, umupo siya sa mesa at inilabas ang kwaderno. Hindi niya alam na noong sandaling isinusulat niya sa pahina ng Todo Offline File Exchange sa pisara, yun na ang simula ng app na magiging dahilan kung bakit titigil ang buong eskwelahan sa panunukso at bakit paglaon, mismong mga humahagalpak ngayon ay mauunang magpapalista sa seminar na pangungunahan niya. Pero bago natin iyon abutin, hayaan nating tumagal ang eksena sa pasilyo. Si Kiko lumulubog sa bangko. Ang tatlo halos mapatid sa tawa. Ang guro palapit parang bagyong nag-aambang humawi ng alon. At sa gilid ng mga pintuan ilang kaklaseng di tiyak kung makikialam o magpapanggap na wala silang naririnig. Anong meron? Tanong ng guro. Ma'am, nagpapasikat lang. Mabilis na sagot ng isa. Nagpa-practice ng being relevant si Kiko. Tigilan niyo yan, madiin ng utos. Humupo ang tawa pero nananatiling nakakunot ang mga labi ng iba. Hindi sanay mapagsabihan. Ikaw, Kiko, ayos ka lang. Tumango siya kahit hindi. Tumango siya kahit ang buong loob niya'y parang gusto nang tumakbo at magkubli sa likod ng cabinet ng science lab.
Hindi niya ugaling umiwas pero nang hapong iyon, mabigat ang ulo niya sa pagod. Katatapos lamang niyang magpuyat sa computer lab ng paaralan na binuksan ni Ma'am Ibyang, ang advisor sa STEM, para sa kanya. Tuwing gabi, kapag wala ng ibang gagamit, pinapayagan siyang tumira roon ng dalawang oras, magdebug, magbasa ng libre tenging dokumentasyon at gumawa ng kung ano-ano. Mula sa mga lumang C P U at monitor, natutunan niyang paramihin ang liwanag. Gumamit ng lokal na server, gumawa ng simpleng web app na pwedeng i-broadcast ng anumang lumang laptop sa pamamagitan ng Wi-Fi Direct. Gumawa ng kahon kung saan pwedeng magpalitan ng mga files ang mga estudyante ng walang data at kahit walang load. Imbento? Hindi. Simpleng pagsasanay sa pagkukumpuni ng mga puwang. Pinangalanan niya itong tulay sapagkat yun naman ang kailangan nila. Daan upang tumawid ang mga worksheet, modules at pagsusulit sa mga nasa malalayong kanto ng baryo na walang data o mahina ang signal. Pero ang hindi inaasahan ni Kiko, dahil walang sariling phone, hindi niya madalas makita kung paano ito gumagana sa iba't ibang unit. Kaya ang test bed niya, katulad ng pasilyong ito, ay puno ng sutsot at tawa.
"Uy, gumagana sa Redmi," tanong niya minsan sa isa, pinakiusapang subukan. "Pwede pag-break," sagot nito. "Sa Samsung ko ayaw mag-capture," sabi ng iba, pero ayaw ipaabot. Kaya isa-isang nilapitan niya ang mga kaklase nitong may dalang telepono. Ilan na ay tumulong, marami ang nagtaas ng kilay. At ayon nga sa batas ng high school, kung sino ang walang atensyon sa bagong uso o walang gamit na kasali sa bagong uso, siya ang ginagawang biro ng lahat. Kaya eto't buo ang Rwanda ng chismis. Si Kiko developer daw pero walang phone. Paano ka developer kung wala ka namang nilalike? Saan mo ginagamit app mo? Sa bato? Nagkibit balikat siya pero sa gabi, alam mo na, mabigat ang balikat kapag mag-isa mong buhat ang hiya. Nauna sa lahat ang pangangailangan bago dumating ang kilig ng pagkilala. Lunes ng umaga, nag-crash ang intranet ng eskwelahan. Hindi malaki ang kanilang campus pero may sariling portal na gawa sa libre ding C M S para sa mga anunsyo at kopya ng mga modules. Nagkapanik sa faculty room. Buwan ng pagsusulit na kasi ng grade ten at sabay-sabay dapat i-upload ng mga guro ang reviewer. "Saan ko isusubo to?" reklamo ni Sir Dan. "Wala nang data ng phone ko," sabi ni Ma'am Rowena. Lumapit si Kiko dala ang pirasong papel na may ikling instruction. Nanginginig pa ang boses. "Ma'am, sir, pwede pong gamitin yung ginawa ko. Kaya nitong mag-share ng files kahit walang internet. Basta may wifi. Hindi kailangan ng password, papasok lang kayo sa site, tapos i-drop niyo yung file." Nagtinginan ang mga guro. "Safe ba yan?" tanong ng principal. Tinitimbang ang banta sa security at ang init ng oras. "Wala pong lumalabas," paliwanag ni Kiko. "Lahat dito lang sa lokal na network ng laptop." Tinapik siya ni Ma'am Ibiang, "Subukan natin." Ikinabit nila ang lumang laptop na may sira ang battery sa extension cord sa pasilyo. Oo, sa mismong pasilyong ito kung saan nakapwesto ang mahabang bangko, binuksan ang hotspot at sinindihan ang tulay. Sa loob ng sampung minuto, nagsidatingan ng mga guro, hawak ng kanilang P D F at D O C X. "Kiko, paano?" "Ma'am, dito po. Ayan, lumabas na sa queue." At parang milagro sa mata ng ilan, ang mga reviewer ay sabay-sabay na bumigay sa page, nakita ng lahat, na download at sa loob ng kalahating oras, may kopya na ang buong grade level. "Ay, kung ganito, hindi ko na kailangang pumila sa computer shop. Gumagana nga," bulong ng principal. Ngunit hindi pa rin bumibitaw ang puso sa pag-aalinlangan. "Sinong gumawa niyan?" "Si Kiko po," sabay-sabay na sagot nina Ma'am Ibiang at ng pangahas na batang marunong sumalo ng tiwala. "Si Kiko?"
Ulit ng prinsipal, napatingin sa pasilyo kung saan sa kabilang dulo ay naroon pa rin ang tatlong nagtatawanan kanina, ngayon ay nanonood na lang, nakakunot ang kilay, hindi makapaniwala na ang nilait nila ay pinalalibutan ng mga guro na nakingiting may pasasalamat. Hindi doon natapos. Kinabukasan, pinatawag si Kiko sa opisina ng prinsipal, hindi para sa sermon, kundi para sa pulong. Sumulat sa atin ang district office. Aniya, inihaharap ang email na nakaprint. May hackathon sa bayan at naghahanap sila ng mga solusyon para sa digital divide. Nabanggit ni Ma'am Ibiang ang tulay. Pwede ba nating i-present yan? Umiwas ang mata ni Kiko. Naglaho ang mga tawa ng hallway, napalitan ng kaba. Ma'am, wala po akong cellphone. Prangka niyang sagot, pabulong. Hindi mo kailangan ng cellphone para ipakita ang talino mo, sagot ng prinsipal. Pero kung yan ang sagabal, hahanap kami ng paraan. Hindi dapat hadlang ang kakulangan sa kagamitan sa may kakayahan. Sa sumunod na araw, dinalhan si Kiko ng lumang handset na donasyon ng alumni. Hindi top of the line, pero sapat para makita paano umaasta ang app sa iba pang unit. Sinubukan niya iyon sa bahay. Nanonood ang nakababatang kapatid, natutuwa sa bawat blink ng icon. Sa isang sulok, ang ina, tahimik ngunit puno ng ningning ang mata na para bang sinasabing, "Pasensya na sa nauna, anak, at salamat sa pag-intindi." Doon niya itinuloy ang pagdagdag ng room mode. Isang feature na pwedeng i-on ng guro. Isang pindot at magiging saradong tulay ang network na yon, kung saan ang lahat ng pumasok na phone ay otomatikong makakakuha ng handouts at ang teacher lang ang pwedeng mag-upload. Idinagdag din niya ang plaka, isang pin na simpleng Q R na kapag skinan mo, pasok ka sa tamang room ng walang pesteng password. At para sa mundo ng pasilyong puno ng mga haha, nagdagdag siya ng maliit na liwanag, isang anonymous reporting button. Pag may naka-attach na video o larawan ng panunokso, pwede iyong dumaan sa guro nang hindi mo kailangang lumantad. Tinawag niya iyong toka, sapagkat may takdang responsibilidad ang bawat kamay na humawak ng kamera. Araw ng hackathon. Napuno ang munisipyo ng mga kabataang halos sabay-sabay na bumabagsak ang mga suot na I D, may daladalang laptop, may mga team shirt, may mga logong ambisyoso. Ako si ganito, ito ang aming super app, ito ang aming A I tutor, ito ang aming attendance via face recognition. Si Kiko, simpleng polo at pantalon pa rin, dala ang lumang laptop ng paaralan at ang hika-hikang router na may sticker ng eskwelahan.
"Anong group natin?" Tanong ni Ma'am Ibyang. "Tayo lang po," sagot niya. Nang tawagin sila, hindi ganda ng slide ang dala nila, kundi demo mismo. Sa gitna ng bulwagan, pinailaw niya ang hotspot ng tulay. Inihagis sa hangin ang Q R na nakaprint at sa loob ng limang minuto, mahigit sa pitong full phone ang nakakonekta. Nag-upload si Ma'am ng ten M B na handouts at sabay-sabay itong dumaloy sa mga devices ng walang data at walang load. "Offline first," paliwanag ni Kiko, nanginginig ngunit malinaw. Para kahit mawala ng internet, tuloy ang aral. Hindi rin kailangan magpasa ng number. Privacy muna. At kung may nangyayaring hindi tama sa pasilyo, may toka para malaman ng guro bago maging iskandalo sa social media. Tahimik ang mga hurado, nakasandal, tapos unti-unting tumano. "Nasaan ang business model?" "Libre po, pwedeng i-fork ng sino man, pero pwede pong mag-subscribe ang mga paaralan para sa maintenance at training." "Saan mo ito ginawa?" "Sa computer lab po at sa pasilyo." Tumawa ang ibang kalahok. Hindi na insulto si Kiko. Ngumingiti sapagkat alam niyang eksakto, sa pasilyo nagsisimula ang maraming bagay. Panunukso, chismis, ngunit pati rin ang mga tulay.
Gabi iyon, kumalat ang balita sa campus na nanalo ang tulay bilang pinakapraktikal na solusyon. Naglabas ng memo ang prinsipal. Simula bukas, gagamitin ang tulay para sa distribution ng review materials at tests. Ipagbabawal ang pagkuha ng video o larawan ng kapwa estudyante para sa panunukso. Ire-report sa toka kung may paglabag. Hindi mo na kailangang hulaan ang mukha ng tatlong dating humahagalpak. Sa pasilyo kinabukasan, ang mga smartphone nila ay hindi nakatutok sa mukha ni Kiko para pagtawanan, kundi nakatutok sa Q R code na hawak niya para makapasok sa room mode. "Tol," sabi ng isa, halos hindi makatingin sa mata. "Pwedeng pa-add, sira yung portal kagabi, wala akong reviewer." "Oo," sagot ni Kiko. At sa unang beses mula nang magsimula ang panunukso, hindi pala masarap ang paghihinganti. Mas masarap ang pag-abot. Inalayan niya silang iscan ang code, ipinaliwanag na huwag mag-upload ng kung ano-ano, at nang magloko ang phone ng isa, siya mismo ang nag-ayos ng setting. Parang walang nangyari, pero may nangyari. May tulay na naporma sa pagitan nila. Hindi pa sementado, pero malinaw. Isang linggo pa, dumating ang email na magpapahinto sa tawa kahit pa sa kanto ng barangay. Mula sa isang kilalang tech incubator sa Maynila, imbitasyon para sa grant at mentorship para sa Tulay.
"Kiko," sabi ng prinsipal sa flag ceremony, "ipagmamalaki kita." At sa unang pagkakataon, sa harap ng buong paaralan, siya ang lumakad sa gitna, hindi para mapagalitan, kundi para tumanggap ng pares ng lumang cellphone na nirefurbish ng P T A para sa kanya. "Para sa developer na walang telepono," biro ng prinsipal, at nagtawanan ang lahat. Hindi biro ng panlilibak, kundi biro ng pagmamahal. Nakatawa rin ang tatlong dating nangaasar, nakapalakpak. Maya-maya, lumapit ang isa, inabot ang kamay at hindi na binitawan. "Pasensya ka na, bro. Hindi namin alam na ikaw pala ang gumagawa ng app na ginagamit na namin." "Ayos lang," sagot ni Kiko. "Basta sa susunod, unahin niyo munang magtanong bago mag-shoot."
Mula roon, nag-iba ang tanawin ng pasilyo. Ang mahabang bangko kung saan siya nakaupo noon ng nakayuko ay naging pwesto ng help desk tuwing lunch. Nakalagay ang lumang laptop na may sticker ng tulay, may nakatabing extension cord at may pila ng estudyanteng nagtatanong paano mag-share ng file, paano mag-scan ng Q R, paano i-report ng hindi nahuhuli. Si Ma'am Ibyang, si Sir Dan, si Ma'am Rowena, lahat nagpapadala na ng materials dyan kaysa maghintay sa portal. Ang mga anunsyo sa corkboard, napalitan ng mas malinis na printouts, kasama ang malaking karatulang bawal ang pananakot at panunukso, may toka sa ilalim ng bawat Q R. At ang luma at nakakasilaw na parehabang liwanag mula sa bintana, parang mas gumanda ang hulma, parang may dahilan na kung bakit dapat dumaan ang araw dito, para makita na minsan, sa lugar kung saan pinakamaraming nagiging biro, ipinapanganak ang pinakamagandang sagot. Sa dulo ng lahat, hindi si Kiko ang naging bida. Ang bida ay ang tulay. Ang ideya na sino mang may kakayahang gumawa kahit walang gamit ay pwedeng maglatag ng daan para matawid ng iba ang tanong nila, ang takot nila at ang hiya nila. At kung minsan, sa gitna ng hiyawan ng mga tawa, may isang guro pa ring maglalakad galing sa dulo ng pasilyo, tatapik sa balikat ng batang nakayuko at magsasabing, "Anak, ayos ka lang." At sasagot siya, hindi na pabulong, kundi buo. "Opo ma'am, may tulay na po tayo."